Hello everyone! Ako nga pala si Kenji J Dream TV. Oh, the weather is not good. Let me check. I'm gonna go to the outside. Let me check the outside kung ano yung itsura ng ating outside. Wow! Shower. Showery shower. It's raining. Grabe.
Wow, amazing! Yan. Ang ganda ng ulan, guys. Ayan.
Anong oras na ba? Alas 4. Alas 4.
No, it's 3 something. Woo! Pumasok yung ulan. Hala? Binasa ako ng ulan, guys. Kasi mahangin. Papasok na ako. Ah, grabe. Woo! Bihira lang ako nag-ano sa ulan. Dumadalaw sa ulan. Tingnan ko nga sa taas. Masarap. Ayan, ang ganda ng ulan, di ba? Talaga nalilinisan yung bintana sa labas. Kasi ang kaya ko lang linisan sa loob. Tapos sa labas, pwede naman ako mag-ano dyan. Kaso lang, alam ko namang inuulan siya. Tingnan nyo, malinis. Hi guys, sinishare ko lang yung ulan. Rainy season. Ah, babush.